Magandang araw, mga kaibigan. Ito, umiinit na po ang labanan ng mga abogado dito sa kaso na sinampa nila laban kay PRRD sa ICC, no? Palitan na ng mga salita. Ito ngayon ang abogada ng mga alleged EJK victims, yung 43, ay may sinabing maanghang na salita laban sa abogado ni PRRD, si Attorney Nicholas Kaufman. Itong si Attorney Conti, <laughs> kala niya kung matinong lawyer siya, eh tinawag niyang lutang si Attorney Kaufman. <laughs> Anong dahilan? Tawagin mong lutang. International lawyer itong kaharap nyo ngayon, Attorney Conti. So how brave na tawagin niyang lutang ang isang British <laughs> international lawyer. Okay, ito, pakinggan natin si Attorney Kristina Conti. Lutang, sabi niya, hindi makatao. Ayan.
Eh, hindi makatao. Parang wala namang puso itong sina Attorney Kaufman. At kumbaga, lutang sa sitwasyon sa Pilipinas.
Lutang!
Parang hindi niya nga kilala kung sino yung mga mag-a-apply na biktima. Eh, hindi makatao. Parang wala namang puso itong sina Attorney Kaufman. At kumbaga, lutang dun sa sitwasyon sa Pilipinas. Parang hindi niya nga kilala kung sino yung mga mag-a-apply na biktima. Eh, hindi makatao. Parang wala
Oh, injustice. Hindi makatao, lutang. <laughs> Anyway, hindi naman maintindihan siguro ni Attorney Kaufman ang lutang. Tayo lang, nauso lang ang lutang. Kailan ba umuso ang lutang? Noong 2022 presidential election. Si nanay, wag na natin banggitin yung pangalan, basta may sikat na nanay na lutang noong 2022 election. At ito na nga. Okay, nag-ugat ito sa, di ba? Nagsampa sila ng kaso. Oh, 43. Yung sinasabi nila na 30,000, naging 43 na lang. <laughs> Ito, magaling ang in fairness, ano? Kaya wag po tayong mag-worry. Relax lang po tayo. Remember, dating prosecutor, abogado ang ating minamahal na Tatay Digong. Alam niya itong nakahanda siya nito. At ayun, nakapili sila ng magagaling na lawyer. Attorney Kaufman, tapos kinuha niyang assistant niya si Attorney Dobbs Jacobs. Professor ito ni Sass Rogando Sasot sa apat na subjects sa law subject sa Netherlands. Okay, so ang move na ngayon nitong defense team ni PRRD, nag-propose sila doon sa pre-trial chamber na magkaroon ng masusing verification ng mga identities ng mga alleged victims. Dapat magpapakita sila ng ID. Yung para baka mamaya mga multo-multo lang yung ano, patunayan nila na tunay yung tao na yon, yung alleged victims. O anong sabi na ngayon ng kampo ng ito, si Attorney Conti? <laughs> Walang ID ang mga yan dahil poorest of the poor. <laughs> Pwede ba yun? O, Pilipinas, anong setting? Yung 4Ps, ang tagal na yan. Kailan pa yung 4Ps? Panahon pa ni PGMA. Poorest of the poor. Hindi ka makakatanggap ng allowance, o ano bang tawag dyan, ayuda, sa 4Ps kung wala kang ID. Hindi ka na magsilbi sa Pilipinas ngayon kung wala kang ID. O, nung nagkaroon ng pandemic, kailangan gobyerno magbigay ng ayuda. Dahil walang makain ng tao, hindi makapagtrabaho. So, anong kailangan para makakuha ka ng ayuda nung pandemic? ID na naman. So, normal na lang yan yung magkaroon ka ng ID. Eh bakit itong si Attorney Conti na injustice yan? <laughs> Lutang kayo. Bakit nyo i-require na mag-present ng ID yung mga biktima? Oh, bakit? Napakasimple lang naman kung totoong biktima ang mga yan. <laughs> May pakita kayong ID. Ay, nako. So, dito pa lang, kita mo parang, alam mo na, tanim biktima ba yan? So, sana maging patas lang ang mga judges sa ICC. Nako, with these lawyers na kinuha ni PRRD, malaking pag-asa po, makakabalik ang ating Tatay Digong. Okay, magbasa lang tayo sa mga comments, ano? Ang daming comments, oh. 8,500. <laughs> Marilo taga Bohol. Sabi niya, Attorney Kaufman, kasuhi ni abogado ha. <laughs> Bong Galit, makanas, na pinsan ko ito. NPA ka, ha ha ha, marami dyan, kagaya ni Aling Sheila. Oh, alam na natin yung kwento ni Aling Sheila. 2024 lang pala namatay yung <laughs> anak niya. Aling Sheila, kasi nagpahalata kayo kasi mga bayaran ang testigo nyo. So ito, nabubuking na sila. Sheng Kads. Murag dili ka abogado. Sa bagay, abogado man di ay ka <laughs> sa komunista.
Alan Augstero, even Carabaos need to have credentials. <laughs> Correct. Kailan ba yon? Doon sa ating Talaandig tribe sa Bukidnon. Mga 20, 23 man siguro yon. Kailangan nila ng kalabaw yung tinutulungan nating Talaandig tribe. Bumili tayo ng kalabaw. Kailangan may ipakitang credential. O yun. With credentials, kinuha namin yung credentials na yun, binayaran namin. O yun, ID. Pati kalabaw may ID. Tao pa kaya? <laughs> Ay, nako. Naila Yumata. Ha ha ha, ikaw ang di makatao, <laughs> makahayop ka. Gretchel Bagor Borg. ID lang hinihinga, di <laughs> tapos di na makatao. <laughs> Pag sure oy, voters ID. <laughs> Ang daming ID. Joe C. Seal, shame on you. You are nothing compared with Mr. Kaufman. Show what you've got. <laughs> Let's see what you can do. Ay, nako. Nimpa Amoring, kayo ang lutang ngayon. Kaya nyo, makalusot kayo. Oh, so, ayan. Kaya relax lang po tayo. Sa takdang panahon, at the right time, makakabalik ang ating Tatay Digong.